Guys, oh, magandang umaga po sa ating lahat, guys. So, ayan. Ang aming bahay po ay tuluan. Mm. Yan po siya. Ang aming ho, pakinabangan ng mga kwarto. At tumutulo po. Oh, bakit ba't tumutulo ito? Ito sa kabila, oh. Ang lahat po ng gamit namin ay ito sa salas. Ayan po yung mga gamit namin. Sa salas po, oh. Ayan, basa. Ang basa ho dito, eh. <coughs> Tumutulo. <coughs> Mm-hmm. Magandang umaga po sa ating lahat. O, dito po sa amin ay ang panahon, ang panahon ay maulan. Nakulimlim na naman, oh. Kala ko sisikat na yung araw. Malamlam ang panahon dito sa amin. At itong bahay namin yan, ganito pag naulan, laging basa yung, yung tiles na yan, oh. Ang ba yan? Ayan, mga basa ang tiles. Basa po ang tiles namin, guys. O ayan, mga natulo. Oh. Ito nga minsan nababasa rin. Oh. Ito po sa aming bahay, malakas, malakas ang ulan. Pag malakas ang ulan ay tumutulo. Grabe. Grabe po. Kung anong gagawin dyan, sabi bubong daw po, kulang daw po sa bubong. Sabi ganyan. Kaya ho minsan, hindi kami dito makatulog kasi basa po. Grabe po ang sinasapit pag naulan. Ayan po yung ate ko. O, ayan po yung ate ko, kung ano, masipag po yung magluto. Pag daw may lulutuin, kinain. Tsaka ininit. <laughs> Ayun po yung pogi na ito.
Poging basket.
Ayun po yung pogi namin. <laughs> Kaway ko. <laughs> Kaway, sabi ko. <laughs> Ayan po, yan. Yung aming pamangkin na yan. Ano po. <laughs> Naando na yun. Yan, yung aming harapan. Sahig, yan. Grabe. Maya magwawalis po ako. Magwawalis po tayo, guys. Mm. Walis-walis naman. Grabe. Oh, magandang umaga po. Ingat po lagi tayo sa anumang panig ng mundo. Lagi po tayo mag-ingat. God bless po.